Subukan natin paliparin si Bubuyog, guys. Palulusutin natin doon. Ano sasabihin ko? Guys, magandang umaga. Nandito tayo sa Bitbit Bridge. Ayan. Mamaya papakita namin sa inyo. Pababa tayo, pupunta tayo dun sa river bank. Si Z, iniwan natin sa taas kasi mukhang mahihirapan dito. Rough road siya. Kung makikita nyo, medyo matarik, matarik ang kalsada. So, iwan natin muna siya dun. Subukan natin uh, puntahan yung ilalim ng Bitbit Bridge. Ayan guys, kung makikita nyo. Ayan. Yan ang Bitbit Bridge. Doon makikita natin sa baba, mas makikita natin ang uh, mas Mas clear ang view. Samahan nyo kami guys sa river bank ng uh, Bitbit River. Hi doggy, pasal-pasal lang, huwag kakagat. Ay, peace. Peace tayo, peace. Guys, nandito na tayo sa baba. Na-meet natin si nanay. Magbabayad lang tayo ng ten pesos per head. Kayang-kaya. Nga lang ang problema dito, may mga aso. Nangahabol ay no. <laughs> Hindi naman daw nangangagat, sabi ni nanay. Doon sa taas may nananahol. Papunta tayo dito. <laughs> Ayan. Maraming salamat, maraming salamat.
Welcome lang kayo.
Uh, ayun guys. Uh, nagpalipad na tayo. Pinalipad na natin si Bubuyog. Ilang beses natin pinalusot dun sa Bitbit Bridge, sa mismong tulay sa ilalim. So matagal na nating uh, bucket list yun na sana si Bubuyog makalusot dun sa Bitbit Bridge. Ayun. So okay naman, nakakakaba syempre.
Kabado yarn.
Uh, first time na nagawa nating palusutin si Bubuyog. Isa nga pala guys, kung pupunta kayo dito, pwede motor, pwede, pwede four wheels, pero pag nakamotor, mas mai-enjoy nyo kasi malamig yung hangin kahit tirik yung araw, kahit tag-init na ngayon, yung hangin pag tumatakbo kayo malamig kasi puro siya puno. Yung kalsada nasusukluban ng puno. Goods ang Bitbit Bridge kahit ngayong twenty twenty-four na. Ang kinagandahan dito, dumami yung cottage. Hindi katulad dati nung mga nakaraang uh, punta namin. Mangilan-ngilan lang yung cottage. Tsaka dun lang kami sa kabila nakatawid. Yung tawid dito, buwis buhay pa kasi bato-bato pa. Hindi katulad ngayon, meron ng kalsada. Ayan. Kung makikita nyo, ginawan talaga ng kalsada. So yung mga nagtitinda dito, hindi nga pala kayo magugutom kasi maraming tindahan eh. Tapos may arkilahan ng salbabida, ganyan. Hindi kayo magugutom kasi may makakainan. Hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa maaabot ni Bubuyog. Naliparan natin. Nawalan na nga lang siya ng signal doon sa part na may cottage pa doon eh. Kaya lang nag-o-orange na yung signal. So, pero goods na. Maganda na.
Magandang recommendation to sa mga papasyal kung gusto nyo sa malayo-layo, ganyan. Alam ko marami na nagpupunta rito eh. Marami na nakapunta, marami nang uh, naka-experience na bumaba dito sa mismong ilog. Pero iba pa rin pagka nandito ka, kahit bumalik-balik ka, maganda pa rin. So continuous pa rin yung ano, yung improvement ng area. Maganda pa rin. Malinaw pa rin, malinis pa rin ang tubig. Kung nagbabalak kayo dito pumunta, magbaon siguro kayo ng ano, pagkain para sa entrance fee. Mura lang, halos thirty pesos pa lang yung nagagastos namin. Nga lang, yung pa-, paakyat dun sa, til-, sa hilltop, sarado yung gate, ano na, uh, hindi yata nagpapadaan ngayon. Yung mga taga dun lang yata yung nakakaraan. Sayang, hindi natin mapupuntahan yung Angat Dam. Although hindi naman tayo pwede magpalipad dun. Nga lang yung experience na makakadiretso tayo sa hilltop, eh sayang, wala. Yun ang uh, ganap dito sa Bitbit Bridge. Kaya guys, kung nagpaplano kayong pumunta sa isang lugar na malamig yung lugar, may paliguan, isa to sa mga i-recommend natin na pwedeng uh, pasyalan. So pwede nga palang ibaba dito yung motor, nga lang hindi na natin sinubukan kasi masyadong steep yung kalsada tsaka rough road. So, so mahirap na, lalo na kung mag-aangkas tayo. Ito ang rate dito, guys. Yun guys, kahit saan lugar naman pumunta, merong mga panuntunan, may mga guidelines. So dito, uh, pinagbabawal to, yung pagpunta sa mga malalalim, pagtalon, lalo na dun sa Bitbit Bridge. Medyo delikado kasi yung babagsakan mo, batuhan. So yun, isa yun sa mga iniingatan ng mga taga dito kasi pagka nagkaroon ng uh, casualties, mahirap na. So masisira yung ano natin, tourism. So yan guys, aakyat tayo doon sa mismong tulay. Doon tayo mag papalipad kay Bubuyog. Titingnan natin kung ano yung view doon. Bawas taba! Bawas taba na naman guys. Uh.
Guys, pauwi na.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.